You know what? Hindi lahat ng blessings ay puro pera lang. Ang problema kasi natin, kapag sinabing blessing, pera agad ang nasa utak natin. Pera ang ating batayan for a successful life. Yung pera lagi ang dahilan for our happiness in life. Oo naman, di ba? Kasi naggagawa natin lahat ng gusto natin dahil sa pera. Pero alam mo, magkaiba ang happiness at ang joy. Kasi ang happiness always requires happenings para magiging happy ka. Like for example, inaantay mo lagi ang sweldo para may pera ka. Kumain, bumili ng gusto mo, makagala kasama ang kaibigan at uminom. And after that, mag-aantay ka na naman sa susunod na sweldo kasi ubus na ang pera mo. Feeling empty na naman ang pakiramdam mo. Samantalang yung joy, iba. Kasi it's a state of being It's a fulfillment Contentment anjan yung blessing ng buhay Buo ang pamilya Walang mga sakit May iilan pero tutuong kaibigan Bagong mga opportunities At memories in life And that's life More than just money Kaya be grateful to God